Magandang araw mga bata. Dumako na tayo sa Araling 7 sa Edukasyon sa Pagpapakatao. At ang ating leksyon ngayon ay tungkol sa LAYON ay pakikipagkaibigan sa pakikilahok sa mga patimpalak. Ikaw ba ay may kaibigan na napagsasabihan mo ng iyong mga kasiyahan at kalungkutan? Paano kayo naging magkaibigan? Siya ba ay handang tumulong sa iyo kahit walang inaasahang kapalit? So alam ko naman na lahat tayo ay mayroong kanya-kanyang kaibigan nung tayo ay bata pa at dinala natin nung pagkatanda, or meron din yung kaibigan mo lang siya nung kayo ay bata tapos nung pagtanda nyo na ay hindi nyo na siya kaibigan dahil nga nag-iba na ang iyong mga perspektibo sa kanya-kanya yung mga buhay. So sabi niya dito, minsan ay may mga nakikilala tayong mga bagong kaibigan sa patimpalak o paligsahang ating sinasalihan. So, di ba? Ganun naman talaga usually kapag meron tayong pinupuntahan sa ibang lugar, just like itong patimpalak, may mga palaro or may mga games na nagaganap, doon tayo nakakamit or nakakatagpo ng ating mga kaibigan kung saan same kayo ng interest. Just like sa makikita dyan sa mga picture, same sila ng interest. That's why nagkakasundo sila. Sabi niya rin dito, lahat tayo ay may mga kaibigan. Sila ang mga taong nasasabihan natin ng ating kasiyahan at kalungkutan. Dahil kaibigan natin sila, halos nagkakapareho ang ating interes at paboritong mga bagay. So, di ba? Ganun tayong mga pag meron tayong kaibigan, halos gusto natin ay parehas yung ating isusuot, parehas tayo kung ano yung kinakain, kasi ang kaibigan parang kapatid na rin ang turing natin pag meron tayong mga tunay na kaibigan. Sabi niya dito, madalas nasasabi na ang kaibigan ay isang kayamanang dapat ingatan dahil sila ay mahalaga. So, dapat tinitreasure natin, inaalagaan natin ang ating mga kaibigan dahil hindi natin alam sa oras ng kagipitan, sa oras ng kailangan natin ng tulong, sa oras na kailangan natin ng karamay is andyan lagi sila. So, kailangan din natin pabayaan ang ating mga kaibigan. Makikilala ang isang tunay na kaibigan sa mga pagkakataong may problema at kalamidad dahil sila ang mga taong handang tumulong ng walang inaasahang kapalit. Sila ang maituturing na kapamilya. So, it is good na apakasarap sa feelings kapag meron tayong mga totoong kaibigan na handang dumamay anumang pagsubok na dumating sa ating buhay. Just like pag meron tayong problema, nag-away tayo ng ating mga kapatid, or nasalanta tayo ng bagyo, they are there, they are willing to help para ikaw ay makabangon muli. So ang layunin ng ating leksyon ngayon ay nakikilahok sa mga patimpalak o paligsahan na ang layunin ay pakikipagkaibigan, nasasabi ang mga paraan kung paano mapapanatili ang isang bagong nabuong pakikipagkaibigan mula sa pagsali sa patimpalak o paligsahan, at nakapaglalahad kung paano makatutulong ang paggalang sa prinsipyo at interes ng isa't isa sa pananatili ng isang malalim na pagkakaibigan, na ipakikita ang magandang pakikitungo sa mga nakakasalamuha sa patimpalak o paligsahan sa pamamagitan ng pagpuri at pagbigay ng suporta sa katunggali. Okay, ngayon naman ating susubukin ang iyong kakayahan kung paano nyo na-meet ang ating mga or ang iyong mga kaibigan. Sabi niya dito, sa mga patlang sa ibaba, isulat ang pangalan ng 10 kaibigan mo sa tapat ng bawat pangalan. Isulat kung paano mo sila naging kaibigan. Sundin ang halimbawa sa ibaba. Halimbawa, si Karen, kaibigan mo si Karen. Tapos, binigyan ko siya ng aking baon. So, ang gagawin, maglista kayo ng 10 mga pangalan ng iyong mga kaibigan at paano nyo sila nakilala or saan nyo sila nakilala. So, alalahanin nyo kasi may mga iba nakilala sa patimpalak, sa mga palaro, nakilala sa pamamasyal, nakilala dahil nakisuyo ka lang, something like that. So, maglista lang ng 10 pangalan. Tapos, balikan natin yung pinag-aralan natin last week. So, basahin ang sumusunod na sitwasyon, markahan ng check ang bilang na nagpapakita ng paggalang sa kaibigan at X naman kung hindi. Gawin ito sa iyong kwaderno. So, ang una nating bilang, sinisikap na matulungan ang isang kaibigan na may kapansanan. So, yan ay nagpapakita ng, yes, ito ay tama. Ito ay nagpapakita ng paggalang. Next one. Ginagamit ang cellphone ng kaibigan ng hindi nagpapaalam. So, ang pangungusap na ito or ang sitwasyon na ito ay hindi nagpapakita ng paggalang sa kaibigan, X. Okay. Number 3. Pumapasok sa kwarto ng kaibigan ng hindi kumakatok.
Ano yan? Ito ba ay paggalang sa kaibigan o hindi? So yan ay X. Another one, binabasa ang sulat na para sa kaibigan. Yan ba ay paggalang sa kaibigan o hindi? So yan ay, yes, yan ay X. Yan ay hindi dapat gawin. Number 5, iniingatan ang damdamin ng kamag-aral o kaibigan. Okay, yan ay paggalang. Another one, nagpapahiram ng pambura sa katabing kalahok sa poster making contest. So yan ay paggalang din yan. Dapat mag-share, magpahiram. Number 7, nakikipag-groupie at selfie sa ibang kalahok sa inter-school dance competition. Yan ay, yes, tama yan. Kailangan nating maging friendly. Kailangan tayo maging sports lang sa mga patimpalak. Number 8, pinipilit pasayahin ang kaibigang natalo sa singing contest. Okay, yan ay check. Kailangan nating i-comfort. Kailangan natin silang i-check kung okay lang ba sila. Okay, number 9. Ipinagmamalaki sa ibang kakilala ang kaibigang kasapi sa isang theater play o sa isang teatro. Yan ay, yes, pagiging paggalang yan, check. Dahil proud na proud ka. Number 10, kinakamayan ang ibang kalahok matapos ang paligsahan. Okay, that is check. So ngayon naman, basahin at unawain ang kwento sa ibaba. Pagkatapos ay sagutin ang mga tanong, isulat ang iyong sagot sa patlang. So, ito ay may pinamagatang ang matalik na magkaibigan. Nasaksihan ni Haring Saul kung paano tinalo ni David ang mga sundalo ng Pilistina. Alam ni Haring Saul na mahal ni David ang Diyos. Alam din niya na si David ay matapang. Si Haring Saul ay may anak na nagngangalang Jonathan. Mahal din ni Jonathan ang Diyos. Gustong-gusto ni Prinsipe Jonathan si David ng buong puso. Mahal niya ito katulad ng pagmamahal niya sa kanyang sarili. Nangako si Jonathan kay David na siya ang kanyang magiging matalik na kaibigan. Maraming magagandang kagamitan si Jonathan. Ibinigay niya ang ilan sa mga ito kay David. Ibinigay niya kay David ang kanyang pinakamatalas na espada. Ibinigay din niya kay David ang kanyang pana. Kasama sa mga ibinigay niya ang kanyang mamahaling jacket. Ito raw ang magpapaalam sa mga tao na si David ay kaibigan ni Jonathan.
Maraming salamat sa pagbibigay mo sa akin ng iyong mga mamahaling kagamitan, sambit ni David. Salamat sa pagiging matalik kong kaibigan. Si David ay naging isang kagalang-galang na general ng Israel. Marami siyang napapanalong giyera. Umawit pa nga ang mga Israelita para kay David. Libo-libo ang napatay ni Haring Saul, ngunit laksa-laksa naman ang kay David. Ito ay ikinagalit ni Haring Saul. Lubhang sumama ang kanyang loob tungkol dito, kaya naman sinubukan niyang saktan si David. Tinulungan naman ni Jonathan ang kanyang matalik na kaibigan na si David na makatakas mula sa hari. So ang kwento ito ay mula sa, or hango, or it's not hango, ito ay nagmula sa Biblia. So totoong kwento ito. So ngayon, sagutin na natin ang mga tanong. So ang unang tanong, sino-sino ang matalik na magkaibigan? Ikalawang tanong, ayon sa kwento, ano-ano ang katangian ng isang kaibigan? Pangatlo, ginagawa mo rin ba ang sa iyong matalik na kaibigan ang ginawa ni Jonathan para kay David? Bakit? At ang huling tanong, paano mo pinapakita ang iyong pagpapahalaga sa iyong matalik na kaibigan? Sabi niya dito, alam mo ba na hindi lahat ng nagiging magkaibigan ay nananatili sa habang panahon? Minsan may mga magkakaibigang nagkakagalit dahil sa prinsipyo o pagbabago ng kanilang ugali. So hindi nga permanente na kayo ay magkaibigan kasi darating at darating ang panahon na magka-clash kayo, na mag-iiba ang iyong prinsipyo, mag-iiba ang iyong hangarin sa buhay. Kaya minsan taliwas na ang iyong mga ideya, hindi na kayo nagiging mabuti sa isa't isa. So ang tendency is magkakahiwalay kayong magkaibigan. Pero kung tapat kang kaibigan, kahit ganun, kailangan merong tinatawag na respeto. Sabi niya dito, ang isa sa mga nagiging dahilan ng paghihiwalay ng mga magkakaibigan ay ang kawalan ng paggalang sa isa't isa kapag ang sari-sariling prinsipyo at katwiran ay hindi kayang tanggapin ng bawat isa. This is very true. So kailangan talaga na kapag meron na kayong hindi napagkaunawaan na dalawa, kailangan nyong agad-agad na ayusin. Hindi nyo dapat patagalin pa. You need, kung hindi man ikaw or kung hindi man siya ang may kayang magpatawad, ikaw na mismo ang gagawa ng paraan, ikaw na nakakaunawa, or ikaw na nakakatanda, or ikaw na nakakaalam yung sitwasyon ay kailangan ikaw na mismo ang magpakumbaba upang sa ganun maging mabuti ang iyong relasyon na dalawa at maibalik ang iyong pagkakaibigan. So, ang pagkakaibigan ay nagtatagal kung may pag-uukol ng paggalang sa pamamagitan ng mabuting asal at pananalita. So, when you have friends, kung galit na kayo sa isa't isa, ikaw pa rin dapat or isa sa inyo dapat ang magpakumbaba or isa sa inyo ang kailangang kumausap or mag-isip ng paraan para makausap at para magalang or igalang mo kung ano yung opinion ng bawat isa sa inyo. Kailangan lang talaga ng masinsinang pag-uusap. Ang kaibigan ay nagmamahal sa lahat ng panahon at sa oras ng kagipitan. Sila ay parang kapatid na tumutulong. Ibig sabihin, walang pinipiling oras at lugar ang pagiging isang kaibigan. Ang isang kaibigan ay handang tumulong sa lahat ng oras at parang isang pamilya ang turingan ng bawat isa. So, andyan lang yan. Kahit matagal na kayong hindi nag-uusap ang iyong kaibigan, ang totoong kaibigan, kapag nagkita kayo, iba. Iba yung feelings. So, that is unexplainable feelings na kahit sa tagal-tagal niyong hindi nagkita or nag-usap, at once na nagkita na kayo, wow, iba yung pakiramdam kung yun ay totoong kaibigan. Sabi niya rin dito, at ang tunay na kaibigan ay hindi naghahangad ng kapalit sa kahit anong tulong na naibigay, hindi nagkakalat ng kahinaan ng kanyang kaibigan, nag-iisip ng ikabubuti ng pagkakaibigan, nag-aaral ng mabuti, magalang sa mga magulang, kapatid at kapamilya ng kaibigan, hindi nagluluhong sa masamang bisyo at marami pang iba. So ang tunay na kaibigan, hindi ka niya ipapahamak. Pero once ang kaibigan mo ay pinahamak ka niya, hindi siya totoo. Ang kaibigan, ginaguide ka niya sa tamang direksyon or sa tamang way. Hindi yung siya yung magbibigay sa'yo or siya yung magtuturo sa'yo ng mga kamalian mo sa buhay. So ating pagyamanin ito, sagutin ang mga sumusunod na tanong ng oo o hindi. Isulat sapat lang ang iyong sagot. So iniiwasan mo bang maging kaibigan ang isang bagong kakilala na pangit ang pangalan? Oo o hindi? Next, binabasa mo ba ang mga text messages ng kaibigan mo? Oo o hindi? Number 3, pinakikinggan mo ba at iginagalang ang opinyon ng iyong kaibigan ukol sa mga paraan kung paano susundin ang batas ng paglalaro ng kahit anong sports? Oo o hindi?
Number 4, nasasaktan ka ba kapag pinipintasan ng iba ang iyong matalik na kaibigan? Oo o hindi? Number 5, binibigyan mo ba ng pasalubong ang iyong kaibigan kapag galing ka sa malayong lugar? Oo o hindi? So, basahin ang sitwasyon sa ibaba at isulat sa isang buong papel ang dapat mong gawin bilang isang mabuting kaibigan. So, kakaiba ang bigkas ng iyong bagong kaibigan sa wikang Pilipino dahil iba ang kinagisnan niyang lengguwahe, kaya madalas siyang pinagtatawanan ng iba. Subalit, hindi niya ito pinapansin. Sa halip, siya ay punong-puno ng pagtitiwala sa sarili. Kaya nang malaman niya na ikaw ang leader ng isang pangkat na nasasali sa paligsahan sa pagdula-dulaan, pinag-usapan kanyang isali mo siya sa iyong grupo. So, ano yung magiging pasya mo dito bilang isang mabuting kaibigan? Okay, now, isagawa natin ito. Sumulat ng isang bukas na liham para sa iyong matalik na kaibigan, tanda ng iyong pasasalamat at pagmamalasakit. Ngayon, alam kong handa na kayo sa isang pagsusulit. Markahan ng check ang patlang kung ang pangungusap na nakasaad ay nagpapakita ng pagiging palakaibigan sa isang patimpalak o paligsahang sinalihan at X naman kung hindi.